Mag-market tayo, no? Kasi pasukan na. Kuha tayo ng baon. Bibili ng baon ni Carla. Conditioner, kailangan mo. Sige.
Bigyan mo ko.
Doon, bebe. Kuha muna tayo ng ano. Meron akong gustong kukunin. Bar. Teka, kuha lang ako ng bar. Wala na tayong bar. Hmm? Mga sabon man to <laughs> dito, guys. Wala na kasi akong sabon, kaya kukuha ako ng sabon. Wala man yung gusto ko. Oh. Huwag dyan, bebe. Hindi pwede yan dyan. Doon na tayo sa school bibili. Kulit nito. Bawal lang ito. thirty-seven. Ay, baka mayroon pa doon. Mahal dyan. Doon tayo bibili sa ano. Bili ako ng tomato paste. Siyempre, mamalengke na rin ng tomato paste. Rin, ah, mayroon pala silang ganito, guys. Pasta de Calara pa. Hmm, okay pala to. Kano to? Tingnan ko nga. Ano yung kinukuha mo, bibi? Mayroon ka pang ano doon.
Wala na mo.
Check ko lang magkano to. Hmm? seventy? Wow! one seventy? Oh my God, this one, guys, one hundred seventy pesos. Ano lang siya, oh. one eighty gram. one seventy. Ang dami mong kanton sa bahay. Wala yung isang klase na. Yung yakisoba, ayaw mo yan. May blue yata eh.
Ano yung yakisoba?
Ayan oh, yakisoba. Di ba yan ang gusto mo? Ito oh.
Ano na?
Ayaw mo yan? Wala na ba dyan blue? Baka may blue. Ang laki ng kal kalamansi eh.
Oh.
Ayun oh, ang daming blue sa ilalim.
Ano? Um, um, bibili mo yan.
Ano, ano? Bata ko na lang.
Sigurado ka maubos ko ito. Ang dami. Lima?
Hindi ano na lang. Ano naman sa akin.
Ang dami mo pang kanton sa bahay. Hindi.
O, bibili ka na niyan. Baka...
Pamintang kailangan ko. Crack! Kasi wala na akong crack.
Ano pa min?
Ayan guys, crack.
Ano yung prak? Saan prak?
Ayan, gusto ko pa dito, black pepper.
Black pepper?
Kasi ano.
You know, black pepper.
Oh.
Oh, ano, ano? Mm. Yan. Ito. Ay, wag na.
Ito. Check. Diyan ka lang, check.
Calling for J S U Merchandiser, counter two please.
Sus na.
J S U Merchandiser, lane two please.
Tabi, tabi mo na. Kaya ano ko magkano? Yun na. Pag naka-budget ang money guys is, i-check ko muna dito oh.
Me. Me.
Scan.
Huwag na Dutch Mill.
<laughs> Para ano,
Huwag Dutch Mill.
budget baka mapa-over ba. Masarap. Wala yung malaki. Um, seasoning. Kuha tayo ng seasoning. Ilan na yan?
Bili ka na nito. Baka naman.
One. Ayoko doon na ako bibili. Seasoning. Pag namili kasi ako, gusto ko madamihan. Tag ilang dosena ba? Seasoning. O, diba? Kasi, yan, pang matagalan talaga siyang gamit. Ito pa. Yung magic sarap. Ilan na ba ito? Ay, nalaglag mahal.
Ano?
Ano mo siya? Yan.
Sabi mo.
Baka yung Dutch Mill mo doon. Ay, naku, ang bigat na. Ayan ang Dutch Mill.
Ako naman tawag naman ni ano. Maliit. Daw lang maliit.
Bakit maliit? Malalaki na. Ito naman si Carla. Huwag yung maliit.
Bakit, Marky?
Alisin mo ang maliit. Yung malalaki.
Hindi naman maliit to.
Ayan, Dutch Mill.
Mamaya naman eh. Mamaya. Mamaya tanong na.
Lugi tayo sa maliit. Yung malaki na ta. Para sulit.
Mamaya tawid na naman yung ano.
Ayan no, grapes. Ano ko, naka six ano na pala ako, guys.
Huwag this.
Grapes!
Ano naman to?
Diyos ko naman, huwag naman yan, baby.
Chinese.
Itong Dutch Mill nga lang sadya natin eh.
Ano na yun?
Wala na yun. Hala, sige.
Favorite ko to, favorite ko to, vitamins to. Wait, ay. Hmm? Ito, dalawa lang.
Dami na, mabigat. Wala na yun, dami na yata.
Mamaya, mamaya. Ano, nice.
Cream. Gusto mo yung cream o na chocolate?
Ayoko, yan yung...
Dami na. Ayan na guys, dami na. Puro, puro baon niya yan. Mm-hmm. Tingnan ko nga ito, magkano ito. Mayroon na silang ano guys, so cream o na chocolate. Cream o. Tingnan ko nga magkano ito sa kanila. May cream o na sila guys. Saan ba ano dito? Ayun, tingnan natin. Ah, twenty-two. Baby, oh! twenty-two pesos. Bili ka ng cream o, nak.
Sige. Bakit?
Maikiri, baon mo. Oh, maghanap ka ng biskwit mo doon.
Tamis.
Ako, ang dami na. Naparami ako. <laughs> Magaan. Ito, oh, cream oh. Bebe. Ito yun, di ba? Cookies cream? Bago yata ito, be. Oh, pili ka na dyan.
Hindi yung ano ko binili niya, no? Kaya ba man yun?
Dali na, wala na ibang cream, oh. Kundi yan lang.
Ano binibili niya?
Alright, thanks everyone.
Ano mo? Ano mo? Ano mo? Ikot na.
Masarap to guys. Gusto ko to. Christmas testing. Tingnan nyo. Tama na, Ibida. Dami na. sixty-seven.